Ang labanan sa Pinaglabanan ay maituturing na isa sa mga unang labanan noong Himagsikang eighteen ninety-six laban sa mga Espanyol. Ang labanang ito ang naging dahilan ng pagdedeklara ni Gobernador General Ramon Blanco ng batas militar sa walong lalawigan ng Luzon. Ano ang istorya tungkol sa labanan sa Pinaglabanan? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Isang linggo matapos ang unang sigaw sa Pugad Lawin ng mga Katipunero, napagpasyahan ni na Andres Bonifacio na magsagawa ng isang malaking pag-atake sa mga Espanyol. Isasagawa ito sa petsang August thirty, eighteen ninety-six para sa pag-atake sa Kamaynilaan at Cavite. Matapos ang unang sigaw, nagtungo sina Bonifacio sa Balakbak at Hagdan Bato sa San Felipe Neri na ngayon ay bahagi ng Mandaluyong City upang makipagpulong sa lokal na sangay ng Katipunan sa bayan at planuhin ang malaking pag-atake na kanilang gagawin. Napag-alaman nila Bonifacio na pinalakas ng mga Espanyol ang kanilang depensa sa pulburin. Ito yung imbakan ng pulbura at deposito. Ito yung Carriedo Waterworks na nagsusuplay ng tubig sa Kamaynilaan sa San Juan del Monte na ngayon ay San Juan City, kung kaya't minabuti nilang iwasan ito. Gabi ng August twenty-nine, nagtungo ang mga Katipunero sa San Juan del Monte at nagawa nilang makubkob ang munisipyo ng San Felipe Neri. Nagkaroon din ng putukan sa pagitan ng kanilang puwersa at mga Guardia Civil sa ngayoy F. Blumentritt Street sa San Juan at sa Santuario del Santo Cristo sa San Juan del Monte. Matapos ang putukan, nabigo si Bonifacio magbigay abiso sa nakatakdang pag-atake ng August thirty dahil inabot na siya ng madaling araw. Iniutos na lamang ni Bonifacio na iurong ang nakatakdang pag-atake at napagdesisyon ng umatras na lamang patungong Balara na ngayon ay bahagi ng Quezon City. Nang marating nila ang Sapang Kamya sa San Juan del Monte, ngayon ay bahagi ng Cubao, Quezon City, nakarinig sila ng alingawngaw ng mga bala. Agad silang nagbalik sa San Juan del Monte at nalaman nilang nasa labanan ng ilan sa mga Katipunero. Dito na nakipagpalitan ng mga putok ang puwersa ni Bonifacio at ng mga Espanyol. Napatras si Bonifacio patungo sa kasalukuyang N. Domingo at Pinaglabanan Street. Tinugi sila ng mga Espanyol dahilan upang sila ay umatras patungo San Mateo Morong na ngayon ay Rizal Province. Dahil sa unang putukan ng himagsikan, idineklara ni Ramon Blanco ang batas militar sa mga lalawigan ng Maynila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Laguna, Batangas at Tarlac. Ang mga katipunerong nadakip sa pulburin ay agad na nilitis at binitay. Bilang pag-alala, itinindig ang Pinaglabanan Shrine sa San Juan City. Isang museo rin ang binuksan sa San Juan City noong two thousand six, ang San Juan Elementary School, ang kasalukuyang lokasyon ng nasirang El Polvorin.